Yo, what's up mga Bisaya, no? Kamusta? Welcome back again dito sa ating YouTube channel. At ngayong araw, titignan natin ang bagong D J I Mic Mini. Isang compact wireless mic system na perfect i-partner para sa inyong mga D J I Osmo Action five Pro, pero pwede din siya sa mga D S L R, mirrorless cameras o di kaya sa inyong mga cellphone. Kaya kung naghahanap ka ng maliit, malinaw, hassle-free na audio system para sa inyong mga vlogs, para sa inyong mga content, aba, baka ito na ang sagot sa mga katanungan mo. Isa munang tanong, bakit nga ba natin kailangan ang wireless microphone? Simple lang ang sagot. Para meron tayong kalayaan between sa ating camera at sa ating microphone. Kasi 'di ba minsan, kailangan nating ilagay sa isang sulok yung ating camera at lalayo tayo. Siyempre, kung gagamitin natin yung onboard na microphone doon sa iyong camera tapos lalayo ka, siyempre hihina at medyo pangit yung audio. Pero kapag meron kang wireless microphone, tsak na maganda. Example, ganito.
So ngayon, gamit ko ang built-in mic ng D J I Osmo Action five Pro. Nasa malapit ako kaya klaro nyo pa akong naririnig. Pero tignan natin kung lalayo ako dun papuntang kusina. So tignan natin kung madidinig nyo pa ako.
Check mic, check, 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 check mic, check, check. So ganun talaga pag sobrang layo na, hindi nyo na madidinig yung nagsasalita. Kaya kailangan natin ng wireless camera para sa distansyang yun, eh, marinig pa rin kayo. So ngayon, gamitin natin ang D J I Mic Mini. So yan, nakapatay pa siya. Tapos i-on natin. Dapat automatic magkukonect na to agad eh. O, diba? Automatic. <laughs> So nandito na ako sa audio ng D J I Mic Mini. So titignan natin sa layo ng distansya na yon, madidinig nyo pa ba ako? Okay? Get ready? Check, check, test mic. one, two, three. Nadidinig nyo ba ako? Klaro ba yung audio ng D J I Mic Mini sa ganito kalayo? Actually, talagang malayo siya. Di ko <laughs> alam kung ilang feet. Pero pabalik ako dun sa camera. Bibilangin natin kung ilang hakbang. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. twelve na hakbang, ganun kalayo ang ating wireless microphone sa ating camera.
So ano sa tingin nyo? Kaya kung trip mo ang D J I Mic Mini, meron kang tatlong klaseng variant na pagpipilian. Una, yung tulad sa binili ko kasi kailangan ko lang ng mic para sa aking D J I Osmo Action five Pro. Pero kung gusto mong gamitin sa inyong mga D S L R cameras or mirrorless cameras, pwede mong pagpilian yung dalawang klaseng variant. Yung isa, meron siyang, uh, isang mic mini at, uh, receiver. Yung isa naman, meron siyang dalawang mic mini at, uh, receiver. So, pwede kang pumili doon kung gagamitin mo sa inyong mga malalaking camera. Pero syempre, tayo, less ang <laughs> budget, tsaka yun lang ang kaya. And yun lang din naman ang kailangan ko. Kaya swak na swak na para sa akin itong solo combo. At kung napili nyo ay yung tulad sa akin na yung D J I Mic Mini na solo combo, ito yung laman. Meron siyang pouch, ang kanyang, ah, U S B Type C, yung kanyang D J I microphone, ang kanyang charging hub, at meron din siyang dalawang windshield na merong dalawang klaseng kulay. Maliit lang at magaan ang D J I Mic Mini, kaya swak na swak ito para sa mga on-the-go content creation. Up to two hundred fifty meters ang wireless range ng ating D J I Mic Mini. Built-in omnidirectional microphone din ito. Meron siyang real-time audio transmission and up to six hours ang battery life. Siya nga pala, all throughout this video gamit natin ang D J I Mic Mini. Nandito siya, oh. Yan, yan, yan. <laughs> Kaya kung hindi ka pa kumbinsido sa ganda at galing ng D J I Mic Mini, aba, itong video na to ang magbibigay testimonya na para bilhin mo na ang D J I Mic Mini. Buo at malinaw at focus ang boses mo. So ano pang hinihintay mo? Punta ka na sa mga suking tindahan. Ipapakita ko sa inyo kung paano i-connect ang D J I Osmo Action five Pro sa inyong D J I Mic Mini. I-on mo ang iyong D J I Osmo Action five Pro. Pagkatapos swipe down. Pindutin mo lang ang setting icon. Pagkatapos swipe konti, piliin mo ang wireless mic. I-on mo ang iyong D J I Mic Mini. Tapos i-long press mo for pairing. Tapos balik ka dun sa camera.
Antayin ng ilang segundo para maging successful ang pairing ng device.
And that's it. Ganun kasimple. At kung gusto mo naman i-on ang noise cancellation, punta ka lang sa video setting. Pindutin mo sa ibabaw yung mic logo. Pindutin mo lang ang noise cancellation for low or high noise cancellation. Ganyan kadali paano i-connect ang D J I Mic Mini. Kaya ang D J I Mic Mini ay bagay na bagay para sa lahat. Sa tulad kong simpleng content creator, vlogger, o di kaya kahit isa kang travel vlogger or product review vlogger, O di kaya naman nag-i-interview ka, bagay na bagay ito sa'yo. At alam mo ba na mainit na mainit ngayon sa motovlogging itong D J I Mic Mini, of course together with the D J I Action five Pro. Kaya kung overall content creator ka na naghahanap ng reliable at high quality na audio system para sa iyong D J I Osmo Action five Pro, o di kaya para sa iyong D S L R, mirrorless camera, o di kaya din para sa iyong cellphone, D J I Mic Mini is the best. Compact, easy to use, at super linis ng tunog. Kaya kung nagustuhan mo ang video at meron kang natutunan, <laughs> baka naman pwede kang mag-like. At syempre kung meron ka pang, uh, kadagdagang tanong na hindi ko nasabi, comment ka na lang sa comment section. At syempre, kung mahal mo ko, I love you too, baka naman pasubscribe. <laughs> Ulit, ako nga pala si Kim Neri Bisayang Dako, taga Samal, O F W sa Kuwait. Kapag maganda ang video, mas gumaganda pag malinaw ang audio. Peace!